Kung sakali man, no, syempre ayaw natin mangyari, magkaroon ng hindi maganda talagang effect sa Pilipinas, itong seventy percent tariff na ipinataw ng Amerika, uh, magkaroon ng pressure sa atin na makipag-usap sa Amerika tungkol sa taripa. Ano kaya ang pinakamagandang approach dito na po pwedeng gawin ng Pilipinas para mapanatili po yung economic stability ng bansa natin, para rin maproteksyonan yung mga lokal na industriya?
Ay, kailangan po uh, tingnan din natin ano ba talaga yung mga effective tariff rates na tinitingnan ng Amerika. Bakit sila nagpataw ng ganong kalaki uh, na seventeen percent? Anong ginagawa ng Singapore? ten percent lang sila uh, na hindi natin ginagawa.
Tama. Mm-hmm.
So uh, sa ngayon po, kailangan talaga masyadong magiging uh, busy ang ating Department of Trade uh, Secretary at uh, pag-aralan ang lahat ng mga strategies, lahat ng kalagayan ng mga bansa, lalong-lalo na dito sa ating karatig uh, bayan.
Mm-mm.
Ano ang ginagawa nila katulad ng Singapore na mas ma, uh, mababa.
Mm-mm.
Pero kung titingnan natin halimbawa ang Vietnam, ang laki ng ipinataw sa kanila dahil uh, sa kanila uh, talaga pong uh, restricted din ang uh, investment sa kanila, although pumapayag pa rin ang mga investors na pumunta sa kanila.
Mm-mm. Oo.
Pero ngayon may pataw na na forty-five percent na taripa, uh, mahihirapan na po silang maging competitive sa Amerika.
Oo, pero Prof, ano nga po ba ang ginagawa ng Singapore base po sa pag-aaral nyo? Bakit parang favorite child sila ng Amerika, ten percent lang ang ipinataw sa kanila?
Eh sa kanila, eh sa kanila po open na open sila eh.
Mm.
Uh, para pong uh, hindi, pati po yung sa uh, ownership, yung mga ganyan, wala po silang uh, problema yata doon, ano?
Ah, okay.
Hindi ko lang masiguro. Kaya lang sa atin, magkaiba tayo eh.
Mm-mm.
Kasi maliit na bansa ang uh, Singapore, ang Pilipinas ay napakalaki at mas marami pong mga uh, stakes na hindi natin pwedeng sabihin na, oh, pwede na kayo mag-own dito ng one hundred percent.
Mm-mm.
Hindi naman po pwede yon dahil talaga pong magiging uh, uh, contentious uh, ang uh, issue na yan pagdating dito sa Pilipinas.